Ito pala yung pagkain ng mga goatching niya. Ayan oh. Parang palay guys. Ayan, luwang talaga oh. Sana all. Hmm? Luwang ng rancho niya. Sana all na lang, pakundo. Oh. Kahit ganito lang yung bukid mo, may isang hektarya na ito ha. Ito, hindi lang siguro one hectares. Ito lang ha. Meron pa dun. Kabila. Grabe no. Ito yung pinapakain nila sa goat. Pinapatubigan nila yan guys. Dito yung mga hmm? Yung mga dates, wala nang bunga. Grabe. Ito yung pinakaback niya guys. Oh. Ganda ng hangin. Fresh na fresh. Ay, andito na naman mga senyor senyoritos, senyoritas. Oy, nandito pala kayo. Aba, good morning. Sabahan care. Ito yung may mga babies sila. Hi. Ayun. Good morning. Ang cute niya, no? Ayan. Mga karupis. Good morning, mga senyora, senyoritos. Laki ng ano, bahay nila, oh. Sana all. Hi. Hello. Come here. Come here. Come here. Come. Baby, come. Baby, come. Come on. Uy, baka mangagat ka. Hi. Tingin sila, oh. Hindi Arabic or English eh. Hi. Ayun, may baby sila. Ayun, oh. Kikute nila. Ang haba ng mga tenga. Ayan ang mga pagkain nila, guys. Ito. After yan, oh. Yan. Yung damo na yan. Kinakat nila yan. Tapos stock. Then yan. Oh, sarap nila mag... Hmm. Ayan. Vacant lot niya po.
Ayun ang manok. Kruk, tuk, tuk, tuk. Krrrk. Krrrk.